Good morning. What is the purpose of religion? So ngayong umaga, hayaan mo nga po na pag-aralan natin ang patungkol po sa kahalagahan ng religion. Ano ang layunin ng Diyos para sa relihiyong ito? Ang makilala ang Diyos na pinagmulan ng buhay at makilala din ang Diablo na pinagmumulan ng kasalanan na nagdudulot ng kamatayan. So ito po yung dahilan na ibinibigay sa atin ang kanyang mga salita. God left because of sin. Ito ay bigay tayo ng solusyon sa kasalanan na nagdudulot ng kamatayan at upang mahuli ang Diablo na siyang sanhi ng kasalanan. In Genesis chapter 3, in Genesis chapter 6 verse 1 to 3, in Romans 5 verse 12, verse 12 hanggang 14, ito po ang sinasabi. Therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin, in this is way death come to all men, because all sin, for before the law was given sin was in the world, but sin is not taken into account when there is no law. Nevertheless, death reigned from the time of Adam to the time of Moses, even over those who did not sin, by broken a command of dead Adam, who was a pattern of the one to come. So, ganun po ang dahilan kung bakit ibinigay sa atin ang religion dahil po sa kasalanan na nagpasalin-salin sa atin. Death come to mankind. Yes. Upang muling maibalik ang relasyon ng tao sa Diyos na naputol dahil sa kasalanan na nagdulot ng kamatayan. So, yun po yung pinakamalaking dahilan. In Romans 6:23, for the wage of sin is death, but the gift of God, eternal life in Christ. Napakaganda po, no? Di po ba ang pangako ng Diyos? Devil rules over all nations. Mula nang makapasok ang kasalanan sa sangkatauhan, napasailalim sa kapangyarihan ng Diablo ang sangkatauhan. Yes po. Sinasabi po sa 1 John chapter 5 verse 19, Hebreo 2 verse 14, Revelation chapter 12 verse 9.
In says 1 John 5:19, we know that we are children of God and that the whole world is under the control of the evil one. So grabe po. Yung pala ang dahilan kung bakit ang gulo-gulo ng mundo. So, laganap ang kapatayan, laganap ang korupsyon o ano-ano pang mga bagay. What is God will and purpose written in the Bible? So ano po ang layunin ng Diyos kung bakit ibinigay sa atin ang Biblia na naisulat? Ang paghahari sa lahat ng kanyang nilikha at maibalik sa dating kalagayan ang mundo na nasira ng kaaway. At para mangyari ito, may mga bagay na kailangan matupad o mangyayari dito sa lupa. Yes. Yun po ang dahilan. Bago mangyari ang mga bagay na ito, para magtagumpay ang mga bagay na ito, bago matupad ang mga bagay na ito, ay dapat mayroon pong mangyayari. Kaya po, ngayong umaga, dito magtatapos ang ating pag-aaral at ipagpapatuloy natin sa susunod na video. Good morning!